At so yun mga bossing, so bali nagpapabaklas na nga tayo dito ng mga formworks ng ating slab or yung mga porma natin. So ngayon, ang tanong natin is gaano nga ba katagal bago tanggalin yung ating mga porma sa ating mga slabs at dun sa ating mga beams. So bali ito mga boss ay nakadepende kung gagamit tayo ng ready mix. Ito'y nakadepende sa design na ating bibilhin. Dahil merong nabibili na seven days curing, merong fourteen days curing, twenty-eight days curing. So bali doon naka-indicate or kung gaano natin katagal babaklasin yung ating mga formworks. Pero syempre, kahit sabihin natin na seven days curing lang yung binili natin na design, na concrete mix, na ready mix, ay lalagyan pa rin natin ng mga tukod yung ating mga biga. Support kasi lalo na pag naglalagay na tayo or gumagawa dun sa ibabaw, nagkakaroon ng extra load. So kinakailangan natin ng tukod. Ayan. So nakikita nyo, tinutukodan natin yung mga beams kahit yan ay pwede nang baklasin. Okay, so yun naman conventional, yun ang mga nakasanayan natin, yung halo, yung mano-manong halo, yung tinatawag na gumagamit lang tayo ng uh, one bagger mixer. Kalimitan, ito'y tumatagal ng fifteen to eighteen days.